Magandang araw po sa inyong lahat. Zero to maraming alam sa English, Part 1. Ang ibig ko lang pong sabihin dyan ay maski pa po kayo ay baguhan pa lamang ay makakabuo na po agad kayo ng sarili ninyong English sentence. Tapos, kaya nyo pang ipaliwanag kung paano nyo nabuo ito sa detalyadong pamaraan. Okay? So, magbibigay po ako ng halimbawa kung saan ay Tagalog na mensahe, tapos i-English po natin yon. Pero meron po tayong gagamitin na mga steps para mabuo po natin yung ating Tagalog na mensahe patungong English sa tamang pamaraan. Okay? At saka para unawang-unawa nyo yung mga dapat na isaisip sa paggawa ng English sentence. Okay? O pag-translate ng inyong Tagalog patungong English. Okay po? So, umpisa na po natin. Ang aking halimbawa po dito ay napakasimple lang. Ito pong naglalaro siya ng tennis. Okay? Tiyak yung iba, alam na nila yung tamang translation dyan. Pero, hindi tayo nakakasigurado kung kaya nilang ipaliwanag ng detalyado kung paano yan i-translate sa English. Okay? Ngayon, ituturo ko na nga po yun. Kaya maski kayo baguhan pa lamang dyan, ay tiyak, dadami na agad ang kaalaman nyo sa English. So, itong naglalaro siya ng tennis, alamin po muna natin kung anong uri ng sentence po yan sa English. Yan ba ay tinatawag na declarative sentence? Ibig sabihin ng declarative sentence ay may dineklarang impormasyon. O kaya interrogative sentence, nagtatanong. Imperative sentence, nag-uutos. O kaya exclamatory sentence, ipinapahayag ang bugso ng damdamin. Ito pong uri ng mga sentences natin na pang-English ay tutulong po sa atin para malaman po natin kung anong ilalagay po natin na punctuation mark o marka sa dulo. Pag declarative sentence, tuldok. Pag interrogative, question mark o tandang pananong. Pag imperative sentence, tuldok uli. Pag exclamatory sentence, exclamation point. Okay? So, yan ang maitutulong. Ngayon, kung mapapansin nyo, nagdedeklara lang naman po tayo ng impormasyon. May sinabi lang tayong impormasyon. Hindi naman tayo nagtatanong. Hindi naman tayo nag-uutos. Wala naman po tayong bugso ng damdamin na may nasambit tayo mula sa ating damdamin na kung saan ay bugso, biglaan, di ba? Wala naman. So, ito 'yon. Itong may dineklarang impormasyon po tayo. At yun ay gusto nating ipaalam doon sa ating kausap na yung itong siya ay marunong mag-tennis. Okay? So, declarative sentence. Ngayon na alam na po natin na declarative sentence, alam na po natin mamaya sa ating English sentence kung anong marka ang ating gagamitin. At yun po ay tuldok.
Okay? Pangalawa, pangkailan ang pinag-uusapan. So, ang pinag-uusapan po natin itong siya. At ang ibinibigay po nating impormasyon patungkol sa ating pinag-uusapan ay marunong po siyang mag-tennis ngayon. Naglalaro siya ng tennis. Yun ang gusto niyong ipaalam. Sa kasalukuyan, siya ay naglalaro ng tennis. Marunong siyang maglaro ng tennis. Yun yung ideya. Okay? At dahil po dyan, ang gagamitin po natin dito ay itong katotohanan ngayon. Sinasabi natin yung katotohanan ngayon na marunong maglaro ng tennis itong tinuturo nating tao na siya. So, present tense po. Okay? Ngayon naman po, ang tulong ng present tense, pag alam natin yung tense ng ating Tagalog na mensahe, malalaman na po agad natin kung yung verb po ba natin ay kailangan lagyan ng S o ES sa dulo o wala. Yun naman po ang tulong nitong present tense, itong letter B natin. Okay? Bali itong present progressive tense, para ipaalam ang nangyayari ngayon, hindi naman po yan ang ibig ko sabihin. Itong naglalaro siya ng tennis, ang ibig ko sabihin dyan ay marunong siyang maglaro ng tennis. Hindi yung gusto kong ilarawan sa inyo na mismong sa panahon na ito ay ginagawa niya itong paglalaro ng tennis. Hindi po ganon. So, hindi po present progressive tense. Pag past tense naman, para masabi ang nangyari noon. Eh, ang sinasabi ko naman po ay yung katotohanan ngayon. Na totoong marunong siyang mag-tennis ngayon. So, hindi past tense. Pag present perfect, para masabi na ang nangyari noon ay may kinalaman sa sitwasyon ngayon. So, wala naman po tayong sinasabi na pangyayari sa nakaraan. Kundi ang gusto lang nating ipaalam ay yung katotohanan ngayon. So, present tense po talaga. Okay? At ang susundin po natin ay yung verb po natin ay maaaring magkaroon ng S o ES sa dulo o wala. Okay? So, meron na po agad kayong ideya. Okay? Ngayon, dito naman po tayo sa sumunod sa letter C. Okay, letter C. Uri ng mga salita na bumubuo sa mensahe na patungkol sa parts of speech. So, turuan ko na rin po kayo ng parts of speech dito. Pero yung ilan lamang po, okay? Hindi lahat. Yung kailangan lang. So, dito, may tinatawag na noun. Ibig sabihin, nagpapangalan. Katulad ng pagpapangalan sa profesyon mo. Kunyari, ikaw ay doktor. Yung doktor, noun po ang tawag doon. Yung mismong pangalan mo, kunyari Mario ang pangalan mo, eh di noun din po yon. Yung pangalan ng lugar, Luneta, noun din yon. Yung Manila, o kaya gamit. Pinangalanan mo yung gamit. Katulad ng phone, noun din po yon. Okay? Ngayon, kung mapapansin nyo, Ang pinangalanan po natin dito ay yung laro, tennis. Diba? So itong tennis, noun po yan. Kaya kung mapapansin nyo, dito sa baba, ayun no, yung noun, tennis. Yun yung sinasabi ko na yung tennis ay isang noun. Okay? Ngayon, itong noun substitute o yung tinatawag na pronoun, tagaturo sa noun. Okay? Pag tinuro ko si Mario, maaaring ang gamitin ko ay siya. Sa halip pangalanan ko ng Mario, siya. Siya ang gagamitin ko para maituro si Mario. Kapag ganyan ang ginamit mo, yung salitang siya ang ginamit mo, ang tawag po dito sa siya ay pronoun o noun substitute. Kapalit ng noun. Kaya naging kapalit ng noun kasi ang ginamit mo para matukoy yung noun natin na si Mario ay itong siya. Okay? So itong siya, pronoun po yan o noun substitute. Kaya tingnan natin dito sa baba. Ayun. Yung siya, pronoun po yan. O kaya noun substitute. Kayo na lang po bahala kung anong itatawag nyo dyan. Okay? Sumunod, meron po tayong salitang naglalaro. Ang naglalaro po ay action. Ginagawa po. Ginagawa po yan ng ating pinag-uusapan. Yan yung action na pinag-uusapan natin na totoong ginagawa niya. Na kung saan ang nilalaro niya po ay tennis. So, yung naglalaro, verb po ang tawag naman po dyan. Okay? So, ang verb po ay action o taga-konekta sa subject at predicate. So, basta tatandaan nyo po na pag sinabing verb, yan ay yung ginagawa ng ating pinag-uusapan. Okay? Kalimitan ganun po. Okay? At saka, pag sinabing verb po, siya yung ulo ng predicate. Ibig sabihin ng ulo ng predicate, ang predicate po ay impormasyon na kung saan ay may sinasabi ka sa ating pinag-uusapan. At yung pinag-uusapan po, ang tawag po doon ay subject. Okay? Kaya sinabi ko, yung verb po ay taga-konekta sa subject at predicate kasi yung unang salita po na ginagamit natin sa predicate ay ang uri ay verb. Na yun yung kumukonekta dito sa subject para makabuo po tayo ng sentence. Okay po? Okay, so itong naglalaro, verb po yan. Kaya ayun, yung verb, naglalaro. Okay? Ngayon, meron pa tayong salitang hindi na itatranslate pa sa parts of speech at itong nang. Ang nang po ay maaaring kabilang sa tinatawag na adjective. Okay? Na kapag in English po yan ay A-O-N. Okay? So, ayun. Ang nilagay ko po ay article. Kasi, maaari po nating tawagin itong nang o A-O-N bilang article na ang article po ay ginagamit bilang adjective. So, kayo na lang po bahala kung ilalagay nyo dito ay adjective o article. Tama po parehas.
Okay? Ngayon po, turuan ko lang po kayo kung paano nyo po itatranslate ng tama itong naglalaro sa English. Yun ang pinaka-importante. Hanapin nyo po muna yung mismong source o pinagmulan po nitong salitang naglalaro. At ang makukuha po natin dyan ay itong salitang laro. Itong root word. Pag sinabing root word, yan yung pinaka, kumbaga, pag magkakasama itong mga letrang ito, nakakabuo po siya ng ideya. Okay? At kung mapapansin nyo, pag nag lang, wala kang nabubuong ideya. Pag lalang, wala kang nabubuong ideya. Pero pag laro, meron. So itong laro, yan yung sinasabi kong root word. So itong laro, kapag tiningnan nyo sa dictionary yan, sa English Tagalog, ang ibibigay po sa inyo ay play. Okay? So yung play, yan yung gagamitin po natin sa English para sa naglalaro. Okay? Tandaan nyo po, okay? Na ito pong play ay titingnan natin mamaya kung lalagyan ba natin ng S o ES sa dulo. Kasi nga po, di ba itong ating mensahe na naglalaro siya ng tennis ay kabilang sa present tense. Dito po, yung pinakita ko kanina. Ito, present tense, kabilang dito. Okay? Okay. So ngayon, alam na po natin na na-identify na po natin o nalaman na po natin yung uri po nila sa parts of speech. Itong naglalaro bilang verb. Itong siya bilang noun substitute o pronoun. Na ito pong siya maaaring lalaki. Pag lalaki, he sa English. Pag babae, she para sa siya. Okay? Tapos, yung nang, ang tawag natin dyan ay pwedeng adjective o article. Okay? Tapos yung tennis, noun po yan. Okay. Ngayon, dito na tayo sa D. Pattern sa tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. Yan ang pinaka-importante. At yan yung gusto kong may master nyo. Okay, kaya rin po ako mabilis makabuo po ng English sentence gawa po nito. Nitong tamang pagkasunod ng mga salita. Meron po, marami po akong alam na pattern. Okay? Na itinuturo ko na rin po sa inyo ngayon para gumaling po kayo sa tamang pagkasunod ng mga salita kapag in-English nyo na po yung inyong Tagalog na mensahe. So dito, ang meron po tayo sa ating mensahe ay meron tayong verb, meron tayong pronoun, meron tayong tinatawag na article o adjective, at meron tayong noun. So dito sa baba, Ang mga pwede natin daw gamitin ay N. Ibig sabihin ng N, noun. Yung B, verb. Tapos yung N, noun uli. So, N, V, N. Noun plus verb plus noun. Kung mapapansin nyo, dito sa ating mensahe na halimbawa, ang meron tayo ay noun substitute, NS o pronoun, tapos verb plus noun, at saka itong article. Kung saan ay hindi po pwede natin itumbas dito. Kasi wala po ditong noun substitute o pronoun. Okay? Subukan natin itong NB. Yung noun, pwedeng gamitin natin ay yung tennis. Yung B, pwedeng gamitin natin ay naglalaro. Eh, nasaan na yung pronoun, yung noun substitute? At saka itong adjective, wala pa rin. Diba? So, ang pinakamalapit po ay itong nasa gitna. Noun substitute plus verb plus noun. So, yung noun substitute po natin dito ay alin? Itong pronoun, itong siya. Okay? Tapos yung verb natin, naglalaro. Ayun. Tapos yung noun natin, tennis. Okay? Ang wala dyan ay yung article o yung adjective na nang. Ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit hindi po kasama sa code. Okay? Kasi po, itong code po natin ay yan po yung mga importanteng salita. Okay? Pinaka-importanteng mga salita sa pagbuo ng English sentence. Kasi itong nang o itong article natin, tagadagdag lang yan ng ideya dun sa tinutukoy niya. At kung mapapansin nyo, ang tinutukoy po nitong nang ay itong tennis. Dinadagdagan niya lang ng ideya itong tennis. Pero ang pinakamahalaga kung pagbabasihan mo ay nang o tennis, edi itong tennis. Kaya itong tennis, yan yung nakasama dito. Yun yung N. Okay? So ipapaliwanag ko lang din po maya-maya kung kailangan ba natin i-translate itong nang sa English o hindi. Okay po? Okay, subukan na po natin gamitin itong NS plus V plus N o pronoun plus verb plus noun. Okay, sundin po natin. Yung NS daw po ilagay sa unahan. So, itong siya, ilalagay natin sa unahan. Ayun, para sa NS, noun substitute. Sumunod daw po ay ilagay daw po itong B. At ang B natin dito o verb ay naglalaro. Ilagay daw yon. E di, naglalaro. Nasa pumangalawa. Siya naglalaro. Tapos, isusunod lang po natin itong nang kasi mas nauna naman po yung nang kaysa dito sa noun. Saka pa natin isusunod yung tennis, yung N. Siya naglalaro ng tennis. Yan yung Tagalog natin. Okay? Na kung saan ay ating ipinorma muna Okay? Gamit itong ating code. Na itong code po natin ay yan yung tamang pagkasunod-sunod patungong Ingles. Okay? So pag tinranslate natin itong siya, kunyari po ay lalaki, yung siya, he, para sa NS o pronoun natin. Tapos yung naglalaro, di ba, kasasabi ko lang sa inyo, kinuha muna natin yung root word na laro, tapos yun yung tinranslate natin sa Ingles, sa English Tagalog Dictionary. At ang ibinigay po sa atin ay play. Okay? Ngayon po, di ba kasasabi ko lang, yung verb po natin ay maaaring magkaroon ng S o ES sa dulo o wala. Ngayon po, pag gumamit po tayo ng he, she, o it, tapos naka-present tense po tayo, kabilang tayo sa present tense, yung verb po natin ay nilalagyan natin ng S o ES sa dulo. Okay? At kapag tiningnan nyo sa dictionary, kapag naka-present tense po yung play, tapos he po yung ating ginagamit o she o it, kailangan lagyan ng S sa dulo. Okay? S sa dulo o ES sa dulo. Pero pag tiningnan nyo sa dictionary, ang play po ay ang nilalagay sa dulo ay S. Okay? Kaya ang ibig ko lang sabihin, napaka-importante po ng English Tagalog Dictionary at saka yung pure English Dictionary lang po. Okay? Kaya dapat laging meron kayo. Okay? So, yan po. Kaya itong naglalaro, naging plays. Okay? Ngayon, itong ng O, A, O, N, maya-maya lang po yan. I-translate po muna natin itong tennis. Kaya pag tinranslate natin itong tennis, ibaba lang po natin. Ayun, tennis. Yun din naman po ang tawag sa Tagalog. Okay? He plays tennis. Okay, yung nang, hindi pa natin na i-translate. Kasi kailangan ba i-translate o hindi? Ang nang po kasi, di ba kasasabi ko lang sa inyo, ay maaaring itumbas sa tinatawag na article o adjective na A o N. Okay. Ang A O N po ay ginagamit po para po sa tinatawag na countable noun. Okay. Ngayon, itong nang, kung mapapansin nyo, ay ipinantukoy po natin sa salitang tennis. Pero ang tennis po kasi, pag tiningnan nyo yan sa dictionary na naman, ang ibibigay po sa inyo ay ang tennis po ay tinatawag na uncountable noun. Kabilang sa uncountable noun. So, ang ibig lang sabihin, itong AON na English para sa nang, ay hindi po natin pwedeng igamit sa salitang tennis kasi bawal po. Kasi ang tinutukoy lang po ng AON ay yung tinatawag na countable noun. So, ibig lang sabihin niyan, itong nang ay hindi natin pwedeng i-translate na AON. Kasi pag tinranslate natin AON, tapos makakasama nitong tennis, mali na po yung kombinasyon.
Okay? So, yun po ang dahilan kaya itong ng ay hindi natin kailangan i-translate sa English. Kasi ang tennis ay uncountable noun. Okay? Makikita nyo rin po sa dictionary yan na yung tennis ay kung countable noun ba o uncountable noun. Okay? Hindi po lahat ng dictionary ay may ganon. Kaya kung meron kayong makikitang ganong dictionary, bilhin nyo na. O i-download nyo na. Kasi malaking bagay po yon. Okay? So, kaya magiging he plays tennis lamang. Tapos tuldok. Kaya, bakit may tuldok sa huli? Kasi gawa po nitong ating unang tanong, anong uri ng sentence? Declarative sentence, na kung saan ay nangangailangan ng tuldok sa duluhan. Kaya ayun, ito, may tuldok sa duluhan na. Okay? Okay, so itong naglalaro siya ng tennis, kapag yan ay in English, he plays tennis. So sana naipaliwanag ko na po sa inyo ng mabuti kung paano ko ginawa ng detalyado itong naglalaro siya ng tennis, kung paano nagawa ng detalyado patungong English. Okay po? Okay, ngayon gusto ko lang pong patunayan sa inyo na hindi lang po itong nag-iisang Tagalog na mensahe na ito ang pwede natin may translate sa English gamit po itong itinuro ko sa inyo. Hindi lang po yan. At magbigay po ako ng halimbawa. Ito po, oh. Kung saan ay nagagamit naman po. Itong nabili siya ng alahas, gumagamit siya ng moisturizer, nainom sila ng alak, nanonood ako ng football, o kaya nakain ako ng umagahan. Na kung saan ay sinasabi ko yung pangkatotohanan sa ngayon. Okay? Na kapag ganyan yung ideya na gusto yung iparating yung totoo ngayon, yan, pwede nyong gamitin itong ating leksyon para may translate nyo ng tama yung inyong Tagalog na mensahe. Okay? Na kung saan, ang code po natin ay ito. Noun substitute o yung tinatawag na pronoun plus verb plus noun na kung saan ay yung noun natin ay isang uncountable noun. Na tatandaan nyo ha, dapat yung sa paggawa nyo ng Tagalog na mensahe, ginagamitan natin ng nang. Okay? So, ang ibig ko lang sabihin, sa Tagalog na mensahe, meron tayong verb na nasa unahan, sinundan po nung ating pinag-uusapan.
Okay, na isang noun substitute o pronoun, tapos susundan ng ng o adjective o article, tapos susundan ng noun na kung saan ay naka-uncountable noun. So kapag ganyan yung napansin nyo sa inyong Tagalog na mensahe, tapos itra-translate nyo sa English, maaari nyo pong gamitin itong ating leksyon ngayon para mai-translate nyo po ng tama sa English. Okay po? So sana makikipag-aralan ng maigi kasi kitang-kita nyo naman na mahalaga. Di ba po ba? Maraming salamat po!